Yun oh, good morning mga kabsat. Nakasakay kami ng kuliglig, Monterong Kuliglig. Ah, one thousand city mil C C I T mga kakabsat. Ah, yan po si Sablay at ako naman yung nakawaway na mukhang gurang. Tapos daming kawain si brother. Tapos ah, basta dayjay, ah, pupunta kami po sa Santa Maria. Ah, dito na po kami sa Carayan. Tapos yung kuliglig, tinadrive ni Sablay. Tumatakbo po yan ng five thousand mga kabsat. O pasangat na yan mga kabsat. At yon mga kabsat, dahil pasangat po siya, ah, pinatakbo namin ng one thousand city mil. Tapos nag-neutral kami dahil hindi na makauli mga kabsat. At dahil hindi na makauli mga kabsat, ah, nagkambyo si Sablay ng sixta. Yon. Ito palang kuliglig namin mga kabsat ay bagong model po ito mga kabsat. Ah, anim po yung kambyo kaya di sixta po ito. Kaya malakas po ito pangguyod ng nuhang mga kabsat sa kalding. <laughs> Nuhang kas kada kalding, joke lang kadi mga kabsat. At yon mga kabsat, dahil napagod silang nagdoron-doron, ay ket ako naman ay napagod din mag-video-video dahil yon, napudot na ang panahon ay sauce. Delikadong George. <laughs> Napagod si Sablay dahil sa init ng panahon, siya ay nauhaw. Yala ko matitubay ito ng damdama ko na namay.
君の虜になってしま
<laughs> Nakita yung man ni Sablay no kasano agsala kas diyan no maka kangkangag ti tubay ito mga kapsat. You know, after one thousand city mil nga oras mga kabsat, andito na po kami sa London. Kita yo, George. Kita nyo naman, George. Nakita nyo yung London Bridge. Yan po. Tuwang-tuwa si Sablay na nakarating na po kami sa London. <laughs> Joke lang. London, Santa Maria, Pangasinan. Yon, kakabsat, uh, pupunta na po kami sa aming munting tambayan. Yun oh, sa tapat lang po ng Nabalta Hardware. Yon mga kabsat. Tapos ayun si Sablay, makataktak ka na oh. <laughs> At syempre dahil kulang ang aming mga gamit, nag-stroll kami ni Sablay, pupunta kami sa kanyang katugangan dito sa Santa Maria mga kakabsat. At yon, nag-enjoy kami nagda-drive. Tapos uh, iniisip namin kung paano kami yayaman. Una mo, tagtaya kami tiluto tano Uh, agbalin kami nga milyonaryo. No saan pang kami kalit ti balitok jay ah, bunbundok. Yon. Tapos andito na po kami sa highway. Tapos papasok po sa loob. Andito na po kami sa kan- kanilang bahay. Bahay po ng kanyang katugangan. Kaya kami pumunta po dito dahil kukuha po kami ng swal at saka metros na gagamitin po namin sa pagpapatayo ng pares po. Dito po sa tapat ng Nabalta Hardware mga kabsat. Uh, uh, pag nabuo po namin yung pwesto mga kabsat, uh, halina po kayo, uh, tikman po ang pares ni Sablay. Dito lang po sa tabing highway mga kabsat, tapat po ng Nabalta Hardware. Yon, kompleto na ang aming paraphernalia mga kabsat. At ito na po yung truck namin. Uh, truck pala nila. <laughs> At yun po si Sablay, tapos yung motor, tapos isang kalderong kanin. At yon mga kabsat, on the go na po ang aming food trip. Magluluto po kami ng isang kalderong kanin, tapos isang kalderong uh, karne ng kangaroo. Uh, tapos sagpaw namin ng saba, kamatis, saka mangga. Yan po yung mga puputripin namin. Tapos sabon. Puputripin ni <laughs> Sablay yung sabon. So, shout out daw po sa mga followers namin. At hanggang dito na lang po ang aming video. Goodbye!